Maharlika binanatan si Senator Imee sa Romualdez sa Araneta gobyerno ngayon. Nagbigay ng maanghang na banat ang social media personality na kritiko ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na si Claire Contreras o mas kilala sa pangalang Maharlika kaugnay sa inilabas na campaign video ni re-electionist Senator Imee Marcos. Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta. Saad ng senadora na tila pasaring sa kanyang pinsang si House Speaker Martin Romualdez at hipag ni si First Lady Liza Araneta Marcos. Payo ni V P Sara, magpalit na raw ako ng apelyido. Sagot ko, Inday, hindi ko kailangan magpalit ng apelyido. Marcos ako, Imee ako. Ako ay si Imee Marcos, pahayag pa ng senadora sa inilabas niyang one-minute video noong Biyernes, Mayo nine, tatlong araw bago ang eleksyon. Resbak naman ni Maharlika sa senadora na ibinahagi rin sa social media platform na TikTok na may pamagat na Imee Marcos, trending sa pag-mind control sa tao. Bakit hindi niya sabihin na inutil ang kanyang kapatid? Bakit hindi mo sabihin sa sambayanang Pilipino na si Marcos Junior? Ading, Adictos, Benedictos, bumaba ka na. Hindi niya masabi na inutil ang kapatid niya na adik na napagpapahirap sa inyong lahat. Ngayon, inilabas niya sa picture si Bangag tapos kayo papauto kayo lang. Anyway, buhay niyo yan. Huwag kayo magpapauto. Ito ay inililihis niya yung imahe ng kanyang kapatid. Sinisisi niya sa Satanas at itong si Romualdez na pinsan niya at inilalayo niya yung kanyang kapatid. Samantala, wala pang tugon, reaksyon o pahayag ang kampo ni Senator Imee Marcos tungkol sa isyu.